Ano yan? Pansit? Masarap pala. Oh, ba? Napakasarap. Oh, ayaw na? Ah, hindi pa. Ah, nalasan. Mag-Yakult muna siya, ha?
Aba, palakas.
Binigyan ko kaya, no?
Yakult. Ah.
Ah, magit pinawisan kayo ba?
Ah.
Lagi kami, araw-araw.
Ah. Ang tatay na, ano, na-emergency. Na-emergency daw ang tatay. Ah. Ah, yung serikete sa maliliit. <laughs> Oh. Ah. Ah. Ayaw na? Oh. Ay. <laughs> Ayaw na? Ah, ala. Mag-text na lang kayo. Oh, bye-bye. Ah, yan, pogi-pogi ito ah. Ah. Ha? Uwi na? Ah, bye-bye na raw. Bebe, bebe. Uwi na kami ha. Papadala ko ito sana. Ayan. Ah, bye. Aba, napakaganda.